Magandang umaga ulit sa inyong lahat mga boss. Start na naman tayo ngayong araw mga boss. Dito pala tayo ngayon mga boss sa Garden Villas project natin mga boss. Yung dito pala mga boss sa may pinakang baba natin. Itong pinakang opening natin dito is papalitadahan na natin to mga boss. Kakantohan na natin tong area na to. Tapos yung extension na ginagawa natin mga boss, yung preparation natin para dito sa may pinakang third floor natin. Ayun, natapos na pala natin to mga boss, i-assemble yung pinaka mga bakal natin mga boss. Ayan, paikot na siya. Na-i-assemble na natin mga boss. Magpuporma na pala tayo ngayong araw mga boss para dun sa may pinakang pagpapatungan ng steel deck natin mga boss. Ayan. Ayan, yung pagse-set up pala ng pinakang bakal natin mga boss. Biga natin. The same pa rin nung kung ano yung ginawa natin dito sa second floor is ganun pa rin. Ayan, yung mga biga natin sa mga join, nasa gitna pa rin ng bakal ng poste yung bakal ng biga natin. Ayan. Lagi natin ginagawa. Kapag pinto header, ayan, ang pinakang header natin mga boss is, ayan, binubuhusan natin. Ayan, yung mga pinto katulad nung ginawa rin natin dun sa may pinakang baba. Iwan pala muna natin sila dito mga boss. Ayan, pupunta tayo ng Lancaster project natin. I-continue pala natin mga boss yung pinakang bubong natin doon. <laughs> Para mabubungan na natin mga boss, kasi kahapon is hindi tayo doon nakapaggawa kasi nga bawal magtrabaho kapag holiday doon sa Lancaster mga boss. Kaya ngayon natin i-continue yung pinakang bubong natin doon mga boss. Nandito na pala tayo mga boss sa Lancaster.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Yeah, feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Ito palang pinakang balangkas ng bubong natin mga boss is tapos na pala natin mga boss. Bali ang kulang na lang natin dito is yung bubong. Ilalapat na lang natin yung bubong dyan mga boss. Share ko na lang rin pala sa inyo mga boss kung paano yung ginawa natin dito. Yung pagkakabit ng pinakang mga tubular natin. Ito palang tubular natin na to mga boss is ayan, 2x4 to mga boss na nakadikit dun sa may pinakang firewall natin. Kabilaan yan, 2x4 na tubular. Nilagyan natin ng mga suporta mga boss na bakal na 10 mm yan tapos winelding natin dun sa kabilaang dulo mga boss. Yun yung kumakapit dun sa pinakang tubular natin mga boss. Bali binaon natin yung mga 10 mm na bakal. Yung nakapahalang naman natin mga boss na mga tubular is may mga salo din tayo na bakal na nilagay dyan. Ayan, hanggang dun sa may kabila. Winelding din natin yan, yung pinakang mga bakal na yan. Dito naman mga boss sa existing na wall natin, ang ginawa natin mga boss is nagbaon din tayo ng bakal dito sa ilalim na nakasalo dun sa may pinakang angle bar naman mga boss. Angle bar yung nilagay natin, tapos nakapatong tong pinakang tubular natin. Ayan, ganun yung pagkakasetup natin. Tapos winelding natin yan mga boss. Tapos yung doon sa may pinakang dulo mga boss. Ayan.
Tapos yung lagi nating nilalagay mga boss, ayan, naglalagay tayo dito ng pinakang angle bar din na nakasuporta naman dito sa mga C-purlin natin mga boss. Ito, yan, na nakasuporta dito sa C-purlin natin mga boss. Ayan, lahat yan mga boss is meron tayong nilagay na angle bar. Ayan, lahat ng pagtutornilyohan natin mga boss, lahat ng C-purlin natin, meron siyang suporta na angle bar. Tapos yung dito naman mga boss, ito, nilagyan natin to ng pinakang tubular. Ayan, tubular na 1x2. Ayan, ito naman yung nakasuporta dito sa angle bar natin para hindi rin to, para matibay din tong pinakang C-purlin natin dito. Kasi dito natin mga boss kinapit yung pinakang gutter natin. Ayan, na-install na rin pala natin tong gutter mga boss. Bali yung bubong na lang, inabutan tayo ng ano, ng oras kasi bawal dito magtrabaho ng overtime mga boss kasi pinupuntahan ng guard. Mahigpit sila dito mga boss. Ayan, bali ganito yung itsura sa taas mga boss. Ayan. Ayan, may gutter na tayo doon. Bali yung bubong na lang. Ayan, ganito yung pinakang itsura niya. Ilalapat na lang natin yung bubong sa Monday mga boss. Tapos sana natin itong mga boss kung may trabaho tayo kahapon na kasi holiday nga is bawal din dito magtrabaho ng holiday. Kaya hindi tayo gumawa dito kahapon mga boss. Tapos ito na pala mga boss yung ano. Ito yung bubong na gagamitin natin. Inakyat na rin natin. Bali ito is a long span din siya, na maroon yung kulay niya. Ayan, naka-prepare na rin ito mga boss. Ilalapat na lang natin dito sa may pinakang bubong natin. Ayun, ganito pala yung itsura mga boss ng bubong dito sa Lancaster. Ayun. Ano rin siya, long span din siya. Pinapacheck din nung may-ari ito mga boss, itong bubong nila. Ngayon lang natin nakita yung pinakang bubong dito. Ito na pala yung ano, ano na rin. Ayan, may tawag dito, may kalawang na rin siya. Ayan. Ano na lang to mga boss, kung sakali is re-repaint na lang to. Para at least tumagal pa tong bubong na to. Para yun lang naman yung ano mga boss, yung kailangan sa bubong, kailangan alaga din natin sa ano, sa pintura kasi nagpe-fade din yung mga pintura natin. Kaya kailangan din talaga is alaga sa pintura para yung bubong natin is tumagal. Eh, medyo marami na yung kalawang dito mga boss. Oh. Ang kailangan na talaga itong ano, i-repaint. Itong ayan mga boss, hanggang dito na lang ulit yung video natin mga boss. Ayan, muli maraming maraming salamat mga boss. Ingat na lang tayo palagi mga boss. And God bless sa ating lahat.